Ayan mga Talongs TV, oh. Hinihima si Kenoli yung isa sa paanak ni Bulkan dito. Anong pangalan ito?
Si Ashpol.
Ashpol. <laughs> Ashpol yung ano na abo ng bulkan. Yan, oh. Ito daw ay inuusap na rin ng kalahating milyon kaya hindi binebenta ng kahit ginagamit na materyales. Pag gusto daw ditong magpakasta ay 2,500. Si Ashpol.
Nasa ka nagatalong?
Ayan, hindi na makita si Kenoli, nawala na. <laughs> Ayan. May numero pa nga naman siya, oh. Ito po yung edad niya, no?
Oo.
12, 19, 20, 22. Yan, oh. Grabe.
12.
Yan ang mga Talongs TV, tayo magbubukid-bukid na. Dito sa Lemery naman tayo ngayon. At meron nag-imbita sa atin dito isang magbabaka din na meron daw siya dito mga baka na puro anak ni Bulkan. Ayan, oh. Nandun si Kuya. Ating pupuntahan. At para magkaroon tayo ng impormasyon lalo higit sa lahi ni Bulkan. At yung lahi pala ni Bulkan ay nagkakalat na dito sa Lemery at sa Agoncillo. Kaya tayo pupunta dito at marami mga baka dito mga alaga. Ayan, oh. Marami nga pala dito si tatay na alaga. Ah, grabe yung lalaki. <laughs> Malayo pa lang kita na, oh.
Ayan, mismo pala.
Ah, ah.
Kapatid na rin ba ako doon?
Grabe. Kalalaki ng mga alaga ni tatay na baka. Tatay, matanong ko lang po, ito ay sarili nyo na, oh.
Sarili.
Sarili na.
Sarili niya. Are, may ari.
Ah, si boss ba may-ari?
Oo.
Si kuya, ang may-ari pala na ito. Ang laki, oh. Ito pa eh,
Anak ni Vulcan.
Yan ang tunay na panak ni Bulkan.
Panak. Panak. Are mismo panak.
panak ni Bulkan. Mismong panak daw ito ni Bulkan, oh. Tsaka nga, ito yung mukha niya, oh.
Yung mga mukha.
Parang medyo bata-bata pa lang siya.
Nababa na rin.
Bata, dalawang taon kalate.
Pero ba, nababa na yan?
2 taon kalahati. Ito po yung nagpapa-stud din kayo dito.
Oh.
Magkano po?
2.5.
2.5. Ito daw po, nagpapa-stud din sila. Ito anak ni Bulkan. Marami na palang kinalat na lahi si Bulkan dito. So laki naman ng bakang ito eh. Halos isang taas na nga naman siya ni Bulkan eh. Ayan oh.
Ay, parang kay Babo pa na eh.
Oo. Pero bossing, matanong ko lang, ito kung sakali naman, <laughs> kung may tatrato sa inyo, hindi niyo ibebenta ito. O may kumausap na sa inyo na magkano ang hinihingi sa inyo?
Eh, tumusok na pero hindi ko meron kaya kalate.
Kalahating milyon ang inaano niya. Pwede ko malaman kung magkano. Ay, ito pa is, ano niyo pala, hindi niyo binili ano? Panak na mismo.
Panak yan, panak.
Ah, hindi mismong nabili niyo pala, ano? Panak na pala mismo nila ito. Ito daw ay may nausap na rin daw ng kalahating milyon sa bakang ito. Grabe, oh. Ang laki.
Pero mo kami 2,000 kami.
Ayan, oh. Tapos po, ito yung mga, ito mga to.
Ano yan, mga bili kong parada yan.
Ah, bilhin niyo na rin sa.
Mga kasama na ng inahin.
Ah, ito mga bago lang sa inyo po.
Oo, oh, mga bago lang yan.
Hindi pa panak eh.
Ah, ito daw yung mga.
Pero yung mga yan, mga buntis na, ito na ang ganado.
Oh. Ito po may mga anak na ito ay puro ano na. Puro bilhin niyo na may kasama na yung anak. Mga kasama na yung mga anak na nabili.
Kasama na yun.
Ayan po. Marami si Kuya baka hanggang doon. Puro po yung mga inay na pala ito, ano kuya?
Ito, lahat may baba yan.
Ah, may mga baba na rin.
Ito, mga kasta na.
Oo.
Tayo.
Are, lahat ang bumaba.
<laughs> Ito po lahat na ito, ginamit lang materialis.
Tayo. Tayo. Tayo.
Ayan. Barako po.
Lalaki yan.
Lalaki.
Ito, babae.
Ito babae. Ayan.
Tayo, mga tamad tumayo.
Kuya, matanong ko lang po, ilang, ito po inahin, ang laki ng inahin niyo din. Ah. Ilang taon na po kayo nagbabaka?
Oh, matagal na.
May
High school pa kami noon, nagbabaka na.
Sa pool binatilyo kayo nagbabakan talaga. Oo. Kumbaga sadyang ang hanap buhay niyo dito ay pagbabaka na din. Pero po dito sa paghahanap buhay nito, meron pa yung pinakatrabaho niyo talaga.
Dating OFW.
Ah, oo, abroad pala kayo. Tapos po ngayon, kamusta naman po? Dito na lang kayo ngayon.
Dito lang muna dahil dito napasok yung bata.
Mm. Ay, sabihin, ito na lang po ang pinagkukuha niyo ng income.
Ito lang, tapos may konti pang pinagkikitaan.
Oo. Ah, oo. Kamusta naman po ang, kasi parang nakita ko sa inyo, hindi kayo yung patining ang ginagawa niyo breeding. Kamusta po ang kita sa breeding?
Okay lang naman.
Nakita din
Mas magandang kumita sa ganyan.
sa ganito po. At yung mga pakain niyo naman po, yung mga gastos pagkain.
Ang nakukuha naman pagka ano, regular.
Sambot naman.
Samot naman.
Yun pala yun. Oo. Kasi di ba, nagpipids po ba kayo nito?
Nagpipits ako.
Nagpipids din kayo. Ayan.
Bali, breeder at saka trigo lang naman ang pagkain dyan.
Ah, ano po? Trigo.
Breeder na ano, yung pagkain sa...
Baboy. Oo, yun po ang inaano niyo. Ayan o. Katulad nito si Sir, ito. Ito po yung sabihin ko yung mga nagpapakasta sa inyo dito, may minsan mga ilang beses sa ano.
Depende kapag may nadating na mga inahin yun.
Ah, talagang ano,
Pero walang nakapix na kung ilang sa isang araw.
heads sa oo, sa isang araw. Pero hindi naman, kumbaga sa isang linggo hindi naman nasisiro.
Hindi naman.
Ah, kumbaga na nga talaga pinagkukuha niyo rin ng ano, no? Ayan.
Katulungan na din sa pagkuha ng mga pagkain.
Mm.
Siyempre mga nabayad dito siyang ibinibili din ng pagkain.
Ah, yung pakain nila. Oo. Yun, oh, ang laki naman ito. Eh, talagang ang mga lahi ni Bulkan po ay sobrang laki, ano? Mm. Kaya pwede natin makita yung mga ibang baka.
Okay, nandyan.
Oo, ito po yung mga baka ni Sir na iba. Ayan, oh. Ito po ay kasama din sa bili nyo. Yang, ito mga, ay, bago talagang wala pa.
Oo, siya.
Kumbaga may mga customer lang siya.
Ito, paanakin ito.
Ah, ito yung buntis na.
Buntis siya.
Oo, yun nga, kita nga sa tiyan niya. Tapos andito pa yung iba, oh. Ang dami nyo palang inahin dito, marami pa rin pala dun, oh. Ilang heads po ito?
Bale, siyam yan.
9 heads ang, ano, si Sir pala eh. <laughs> 9 heads pala ito. Puro po siya may kasamang anak, yung iba ay may mga kasama talaga siyang anak.
Yung may kasama ka na. Pero iba, mga naibenta ko na yung mga ano.
Oo. Ayan, oh. Ang dami pala ni Sir dito na, ano, na mga, ay, puro mga ina, mag-iinahan.
Yung mga...
Paano naman sir, mabalit na balita ko kasi po dito sa inyo medyo binaba <laughs> pag medyo hindi naman.
Hindi naman nabot dito ng baha. Hindi.
Hindi naman. Kasi parang dito sa may parte dito sa inyo minsan yung nakarang
Doon sa pupunta dyan, nabaha. Pero dito, just yung mga normal pagka lumalaki ang tubig sa ilog, naabot dito. Pero may ilang oras lang na
ano, nahupa naman. Oo. Kasi sa ganitong pagbabaka siyempre may kailangan niya ma-evacuate pag talagang medyo nabaha ang ano no, ang lugar na ito. Ayan. Kaya palang ano sir, ba't ilang pong inahin to?
bali siyam yung lahat.
Siyam po.
Oo.
Yung palang ano siyam. Kumbaga pag nagkakaanak siya, binebenta niyo na rin siya.
Binibenta na rin pagka ano.
Oh.
Mas mahal magbenta ng gantong maliliit kaysa malalaki.
Ah, bakit po?
Pag malalaki, ano na eh.
Pero yun ngayon, yung halimbang papanak yun, iba na ang presyo nun, palalaki ko na.
Ah. Oo. Kumbaga kasi pag minsan pag mananganak na parang binabartan <laughs> dito mga pamilya, no?
Hmm.
Hindi katulad ng mga ganito mga maliliit pa lang. Pero ilang buwan po kayo nagwawalay yung pwede na ibenta?
5. 5 hanggang 6 na oh.
5 buwan hanggang 6 na buwan ang ano nyo. Tapos po yung edad ng baka na kunyari ng anak siya, ilang buwan siya bago pwede pakastahan ulit? Yung anak niya, ilang buwan?
Ay, yung anak niya bago.
Bago pakastahan ulit yung inahin, pag ano, pwede na kastahan.
Ito, tulad dito, ito may anak pa, 3 buwan lang yung anak niya, may kasta na yan.
Hmm. 3 buwan lang. May kasta na. Ah, pwede naman pala yung ganun.
Oo.
Ay naman pala. Kumbaga, mabilis din pala ang pag ano, basta pakakastahan mo lang agad kasi parang ilang buwan po ba bago nanganganak ang baka?
Mabilis. Ba,
Maabot po ba ng 9 din?
9 and 3 months? Ah, 3 weeks.
Ah, 9 and 3 weeks, kumbaga ay parang sa tao din.
Kulang, oh, mga 10 ano.
Kung 10 buwan. Oh, matagal-tagal nga din pala, no? Kaya ang ginagawa niyo po, pagka medyo pwede na siyang kastahan, pinapakasta niyo na agad.
Hmm. Pinakasta na.
Para hindi sayang yung panahon po, no? Yun pala nga ni sir.
Tulad ito, may kasta na to eh.
Ito may kasta na rin daw ito. Yun din po ang ganador niyo, yung nandun yung malaki.
Yan din.
Ayan.
Lahat ng yan, ito ang ganador.
Mm. Yun. Mas maganda po ba lang ano nito sa inyo, dito sa inyo breeding? Kumbaga hindi kayo masyadong, pero wala kayong hindi kayo nagsubok ng patining?
Nagsusubok din, kaso lang eh, pagka minsan eh na, ano?
Lugi.
Oo.
<laughs> Lugi.
Dumaan yung matumal yung bentahan ng turo ng kaya mas gusto ko pa yung mag-inahin.
Oo. Ganito po.
Tapos dito, pagka minsan may dumadating na buyer na naghahanap ng mga inahay may kasta na, yun, dinidispose.
Oo. Binibenta niyo na.
So,
Ah. Ay, kumbaga sige, nagba-buy and sell din kayo.
nagbabuy and sell din ako.
Ah, yun pala.
Ito, nagbawasan to ng dalawang inahay na ano, eh, may kasta.
Oo. Kalimitan po yung magkano naman ang price range nyo ng mga bakang binibenta nyo.
Depende sa klase ng baka.
Oo. Pero po yung pinakamura nyo?
90.
90, pataas na po yun.
Pataas.
Oo.
Yung isang binenta namin, 130. Inahin.
Ah, oo. Kasi malalaki naman po, no?
Oh.
Kita naman sa mga baka nila, puro malalaki mga baka nila dito. Yun po yung mga price range nila, sir, dito. At napansin natin ito po, marami sila, sir, mga inahinan na may mga kasta na din. You know? Ito naman po yung binibenta nyo.
Oh,
Hindi, alaga ko yan.
Ah, si Kuya.
alaga yan.
<laughs> Alaga pala yun. Mapapabenta yung kay Kuya.
Bago nag-aalaga yan.
Ah, oo. Yan, si sir lagi rin natin nakikita sa paradahan ng Garcia.
Yung pinanood ko kanina ang vlog mo.
Ah, yan.
Tayong babae, si matanda yan.
Si Mar, oo. Yan. Yung pala mapapayo ni sir. Pag hindi pala parang sa inyong experience mo, mas magaling po talaga yung mga breeding, ano.
Hmm.
Yan, kaysa patining kasi minsan nahina din sa katay. Ito po mga ganito, hindi nahina, ano.
Hindi na inahin.
Oo.
Madami naghahanap ng mga alaga na inahin na may buntis.
Inahin.
Na mga buntis na kaya mas magandang mag-alaga ng ganyan kaysa patining.
Yun pala, ano. Hmm. Ah, you know. Kasi ilang hindi ko po matanong kasi kalimitan na encounter natin, kalimitan patining ang kanila. Sa inyo palang experience, nagpatining kayo, mas maganda pala yung breeding.
Dahil minsan matumal yung bintana ng patining eh.
Ah. Hmm. Ito naman pong ganito kasi hindi ikaw ang magdidesisyon sa presyo po ng ano, no. Hmm.
Saka ito, kahit hindi Sabihin natin hindi tama sa presyo sa katay, pero mas mahal ang pinagbebenta sa mga mag-aalaga.
Ayun oh, mas mataas nga ano.
Sa mga nagbi-breed dahil mga may kasta na nga, tapos kita yung ganador kung anong klase yun.
Mhm. Mhm.
Kaya namamahal yung baka.
Kaya kumuha na rin pala kayo ng mismong ganador niyo, no?
Oo.
Para sarili na. Ay, sorry. Panak nga pala, sorry.
Wala.
Panak nga pala, sorry.
Ang inahin nun yung Palasyo. Palasyo Calatagan, oo.
Ah, Palasyo ang inay niya. Ah, kumbaga talaga malahing malahi pala.
Pure breed Palasyo.
Palasyo palang inahin daw nung anong yan, bakang yan. Naibenta niyo na rin po, wala na dito eh.
Naibenta na.
Naibenta na rin. At hindi naman pwedeng pakasta to doon sa ano no.
Hindi na magbuntis, kaya binenta.
Ah, nagmatsura na rin. Mm. Yan po itong mga baka ni Sir. Sir, ako itanong na tanong sa inyo, ano pong pangalan ni Sir?
Bide.
Si Sir Bide. Ano pong barangay itong inyo dito?
Ayaw iyaw.
Ayaw Iyaw na Lemery, Batangas yun si Sir.
Lemery.
Ating si Sir ay naimbitahan tayo, na napadaan tayo dito at nalaman natin na meron pala dito yung mga bakang binebenta rin. Nagbebenta siya at nagbe-breed na rin siya ng mga baka. Ayan o. Yun ibig sabihin sir, pwede kayo pasyalan pala dito pag may mga interesadong tumingin ng mga baka. Kita naman natin yung materyales ni Sir doon, oh, laki. Ayan si Sir. Sir, maraming salamat po sa inyong panahon. Ayan, at napapasyal tayo dito kay Sir sa Lemery Batangas.
Salamat sa pagbisita.
Ayan.
Mas araw sa yung
Kuha na rin sila kuya pala ng kulungan ng baka nila dito at yung mga inahin daw para nahiwalay mga anak yan. Under construction. Ayan, busy pala sila ngayon nagagawa ng kulungan ng mga inahin.